Korte lamang ang pwede makapag-sabi kung anong epekto nun at hindi ako bilang taga-pangulo o presiding officer. Pangalawa, ang balita pa lamang naman yan sa media at wala pa kaming formal na natatanggap. Tulad ng sinabi ko, ngayong nandyan na ang korte, lahat ng komunikasyon ay dapat sa pamamagitan na ng pleading at hindi sa social media. Ulitin ko, impeachment court ang magpapasya niyan, pero dalawa ang kautusan ng impeachment court. Hindi lamang yung attestation ng pagtupad doon sa certification sa pagtupad sa one-year ban na provision ng konstitusyon, pero pati yung attestation na interesado pa rin sila sa pagbubukas ng bagong kongreso na ipursige ang kaso dahil nga doon pa lamang magsisimula ang paglilitis. Noong February ko pa sinasabi yon, nung nagsimula ang impeachment trial. Nasa July aktual na paglilitis, pero lahat pwedeng magawa ngayon sa ilalim ng 19th Congress. Dahil sa paniniwala ko nga at ng impeachment court na rin dahil sa order na ito'y tatawid sa 20th Congress.